Ito po yung anak ko. Ito po yung bahay namin.
Anong sakit niya?
Autistic siya. Hindi siya nagsasalita. Hindi siya nakakahawak ng ano. Ganyan lang siya, pumapalakpak.
Ah.
Wala siyang ano, hindi siya nagsasalita, umiihi, dudumi. Siya nakadiaper lang. Ayan, bahay namin. Ayan. Bahay namin. <laughs> Niluluto kasi kami. Ayan.
Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay.
Yan na. Pasok po kayo. Ayan, yan, ayan, yan, yan.
A few moments later.
Ayan, mga idol, mega mega love shoutout. Ma'am Kate Extreme Channel, mega love shoutout po. At salamat po sa iyong pamasko. At kay Tita Regina Lopez, kay Sir Rayo, kay Sir Ray, mega love shoutout din po. Maraming maraming salamat po sa inyong pamasko. At yung pamasko po ni Boy Labo kay Ma'am Kim Lenny Villa, mega mega love shoutout. Maraming maraming salamat po. Ngayon, may konting napamaskuhan po tayo. Subukan po natin mag-vlog sa labas. Subukan po natin i-share po yung galing sa ating mga minamahal pong ninang at ninong. At paano po, update po namin kayo kung saan po makakarating si Kuya Au. At maraming maraming salamat po at Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. Kiraan po. Ayan, mga ninong, mga ninang, dalawin po na. Ano po yung pangalan ni ate?
Vivian po.
Ate Vivian?
Jared!
Diyan natin, bigas ya.
Kasya po ba?
Malaking abala po yung nagawa natin. Pasensya na po. Yung palabas po mamaya ang problema. Kailangan po.
Natutulog, ginising ko nga lang.
Ayan. Uy. Paling.
Loob na tayo.
Oto, matras.
Nalagay ba ito?
Ay.
Sige po, diretso na po.
Ayan, salamat po.
Ayan.
Ah, taga dito po ba kayo?
Ere po yung bahay namin.
Saan po yung bahay niyo?
Ayan.
Ay, pinto na rin po pala. Nakakausap po siya.
Hindi po. Ganyan lang siya.
Eh, kapayat nga po pala, no? Pero nakakaintindi po siya.
Paminsan-minsan.
Ano, teka muna. Hindi ho siya mahuhulog pagka ano?
Hindi. Ganyan lang siya.
Yeah. Ano po yung pangalan niya?
Jessica.
Ate Jessica!
Kakanak.
Ito po si Ate Jessica, mga idol. Ma'am Kate, ito po, iskinita po pala yung bahay nila ate. Kayo po, Nay, ano po yung pangalan po ninyo?
Vivian po.
Vivian. Pero hindi rin siya nakaaral. Basta dito lang sa bahay.
Oo.
But dapat po may medyas yung paa, baka masugatan siya.
Hindi naman, sanay na siya naglalakad.
Kumain ka na ba, Ate Jessica? Kumain ka na?
Kagigising lang, ginising ko.
Ha?
Kaya ganyan lang siya.
Pero ang dami po dito, ano? Dikit-dikit yung bahayan, ano? Ayan, oh. Parang tumagtag, ah. Ay, masaya po siya, tumatawa.
Ah, ganyan siya talaga.
Baka pumasubsob. Hindi nyo rin siya nilalabas ng bahay.
Paminsan-minsan, minsan hindi.
No, kailangan po pinapaarawan po ninyo. Nilalaro ba siya ng mga bata dito?
Hindi.
Dahil ka kayo rin eh. Oh, ayun po yung tatay po niya. Kayo po yung dati po siyang may trabaho sa pabrika, ano po?
Sa Nestle, hindi siya may vendor sa Nestle.
Vendors po sa Nestle. Pang ano po siya, pampito o panganay?
Siya yung pang-anim.
Pang-anim.
Ah, pang-anim, malapit sa bunso, ano?
Ang bunso ko.
Ah, yung mga anak po ninyo, may mga pamilya na rin.
Ay, ang bunso ko yun.
Opo, may mga pamilya na rin po.
Meron na. Tatlo na lang sila.
Mga dito rin po nakatira. So, ano ito? Santo Cristo?
Santo Niño.
Santo Niño, oh. Santo Niño Gapan po. Ayan, ate!
Tawag ka na ka. Tawag ka. Tawag ka, tawag ka. Uy.
Yo, <laughs> ano po siya?
Uy, tawag ka eh.
Ano ba yung gusto mo ngayong Pasko?
Tawag ka eh.
Hindi siya nakapagsalita eh.
Tawag ka. Tawag ka oh.
Nahihiya ata eh.
Hindi nakapagsalita, ganyan lang siya.
Oo.
Ganyan lang siya. Tawag ka, tawag ka. Ayun oh, ayun.
Pero hindi, wala.
Nakakalakad siya pero hindi.
Pero pag ano, lumalabas, nakakalabas yung mag-isa siya.
Hanggang dito lang siya sa pinto, tanaw-tanaw.
Ay, yan po, dyan yung bahay po ninyo.
Ah, ito.
Nakuha natin.
Mm. Kamusta na ate? Ay, Jessica, ano?
Jessica.
Ate Jessica.
Hmm. Ganyan lang.
Ayan po, mga sa mga ninong at mga ninang po natin, ito po yung ating ilalapit ko po sa inyo, pero alaman po tayong dala-dala. Pero Ma'am Kate, ito po sana ipapaanak ko po sa iyo, Ma'am Kate, at kay sa mga iba po nating ninang, sa mga makakapanood po nito. Pang-anim po siya sa kanilang magkakapatid. But ano naman po ang hanap buhay pala na, tay, sa ngayon? Kasi kailangan may hanap buhay para pakahit sa kanya, patulong ano.
Eh, ako po, naglalabada lang ako. Naglalabada lang ako, eh, siya construction.
Ah, nagko-contraction naman. Eh, may dala po ang konting pamasko. Konti nga lang po, kaya hindi po natin makausap si Ate Jessica.
Si Jessica. Hindi, ganyan lang siya.
Hmm.
Ngingitian ka lang niya, pero nakaintindi yan.
Napahaba mo na to kanina, hindi?
Ayan pa lang siya.
Ah, ito pa lang.
Nakapost lang. Oh, kailangan ano pa, mga kahit mga 10 minutes man lang para mapaano siya.
Ah. Kaya, nangingilala ata eh. Sino ba nakatingin? <laughs> Galit ata sa iyo.
Hindi, hindi.
<laughs> Ayan si Ate Jessica. Okay naman yung higaan niya, binidyohan mo.
Binidyohan ko nandyan.
Ano, para kung ano man. Ano po ba hinihigaan niya?
Kutsyon po, tsaka
Foam naman.
Ah, kutsyon naman. Oh. Kasi yung magkasugat.
kutsyon.
Tapos, oh, yan, nakangiti na, oh.
Ngingiti lang naman siya.
Bali, ilang taon na ho siya? 20 years old?
20 na sakto, nag-birthday siya ka nung 22.
Ah, 22.
Nag-birthday siya nung 22 nito.
Ah, magpapasko, ano?
20 na siya ngayon.
Eh, yung mga bata naman po dito, nilalaro naman po siya.
Mm.
Mm.
Yung mga pamangkin niya.
Ah, bali pamangkin na halos isang bito.
Ay, mga bata na yan.
Halos isang bituka lang ho kayo rito.
Oo.
Ah. Eh, nung nilapitan niyo ako, ikinukuha ko si Jeffrey, hindi ako makaod. Tumamlay po yung aking channel kasi. Hindi tulad noon sana, akala ko magdidire-diretso. Pero hindi po nawala sa isip ko yung kwento niyo noon na sana mapuntahan ko po itong si Ate Jessica.
Mm.
Kaya sabi ko kung magkakaroon ngayong Pasko kahit konti, hahati-hatiin ko dun sa mga dapat hatiin.
Kinakausap ka, ayun o, tumingin ka, ayun o.
Ano ba yung gusto mo, Ate Jessica?
Kinakausap ka, oh.
Ano yung gusto mo?
Hmm.
Ah, ano yung gusto mo?
Hindi.
Pero pagkakakain po siya, hindi, naghihingi po siya ng pagkain.
Ganyan lang. Sinusubuan. Mm.
Kinukuha po yung plato.
Ah, abutin niya lang.
Abot to, pagkamawo, inabot yung baso.
Mm.
Wala, talagang sana makabalik po kami rito. Pag napanood po ito ng mga ninang at ninong, sabihin ko sa kanila na kung ano po yung maitutulong po nila.
Ayan kaya, oh. Noong December 22.
20 years old. Ah, kay, yung mga pamangkin ng mga bata, sana pag naiinip po siya, lalaro-laruin, gaya po nito. Oh. Eh, mga pamangkin po ito, mga apo niyo.
Oo, yan, mga apo yan.
Kaya rin po nandun sa likod ko.
Yan, apo din yan.
Ah, mga pamangkin din.
Pamangkin. Mga apo.
Tuwang-tuwa.
Ay, na maganda.
Eh, kung ano yung siya, tita niyo pala siya, medyo iiwi-iwihin yung konti, ah.
Ayun, nandun, anak, ayun, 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 kinakausap ka, ayun.
Eh, may camera.
Ayan, ayan.
Okay na.
Wala naman akong... Basta ano lang po, binidyohan ko lang para po mapanood nung mga... Ako, nawala pa yata. Buenas. Ayan, bigyan muna kita pang merienda, ano? Pero pag may nakanood nung gagawin natin video na to, eh, dasog ka na yun doon para makita kami ng...
Mga followers niya, marami naman.
Pero wheelchair, ay, makipot, hindi rin siya pwede mag-wheelchair dito. Ah, bili ka muna ng merienda, ano? Pamasko ko lang muna sa'yo. Pero pag may nakanood nito, babalik ako dito. Doon na lang tayo sa kalsada.
Mm.
Mahirap, <laughs> mahirap, ano?
<laughs> Hirapan.
Makipot dito eh.
Opo. Ayan, Ma'am Kate, ito yung kasama nung iyong pagmamahal kasi may sabi niyo po kahit na yung mga inuna ko pong binalag, mauunawaan naman nila siguro. Pero gusto ko mabidyohan po nito si Ate Jessica dahil wheelchair po din yung hinihingi kay Mayor.
Hindi pa po. Eh, kasi nakakalakad pa naman po siya.
Ay, nakakatayo naman hanggang doon. Kaya lang, hindi medyo antingkad na yung mga paa po niya, ano?
Hmm.
Pero malakas naman po siya kumain.
Malakas din naman.
Kapayat eh, 20 years old na po siya pero
Oh, ganyan lang siya.
ang hirap po na may kapansanan. Ako kasi dati ko naglalakad po, nakuryente lang ako, nabali itong buto-buto ko sa likod.
Pinakain kagabi yan, tapos pinakain ko pa ulit kagabi.
Pag gising niyan, dito lang siya, ganun lang siya ng ganun.
Kaya,
Ay, di ando kami ni Jerome. Sumusugsog dun sa baso, de namin.
Nay, marunong ba siyang magpera? Bili ka ng merienda mo ha.
Hindi. <laughs> Eh, merienda ka baby.
Pag may nakanood ng video na to, babalik ako dito, ano?
Ah, balik daw siya, baby.
Ah, hindi ata siya marunong magpera eh.
<laughs> Kaya, camera.
Hindi, bilhin niyo na lang po na ano, siguro, bilhin niyo ng pangmerienda niya. Tapos,
Pagkain, gatas.
pero kailangan po sa kanya talaga gatas.
Gatas. Gatas para sa ano, sa buto.
Gatas, ano? Ayan.
Hmm.
Gatas po talaga ang kailangan. Ano lang po, pasensya na po, Nay, ha?
Ay, okay po, salamat po.
At, pero pag may nakapanood po nitong ginagawa natin video, kung ano yung isi-share po nilang blessing, eh, dadaling ko po dito.
Ah, okay na, kain na.
Ate Jessica, uwi na kami. Babay na.
Bye-bye na daw.
Babay na. Pag tumawa, okay. Babay na.
Talagang hindi po rin siya nakaaral, ano? Kung sana kahit may kapansanan po, kung nakakapagsalita man lang, ano?
Mm.
Masasabi niya kung nagugutom na or naiinitan.
Minsan naman, pag sinusumpong siya, kinakagat niya yung kamay niya.
Opo.
Tapos binabatukan yung ulo niya, gano'n, pag may sumpong siya.
At tawag ka na ng helper doon at makalabas. Ito po yung aking ayan, <laughs> pasensya na po sa abala, ano. Yan ay pasok niyo po muna, huwag muna i-play.
Okay lang po. Salamat po.
Pasok niyo na po siya dahil iiko ako hindi na yaman umandar.
Kaya ano na?
Baka meron tayong problema pagliko, ano?
Ah, sige.
Ay ka na bunso, ah.
Panalo niya pang maikot yung upuan.
Sana yumaman tayo mga...
Ayan po ang helper natin na masipag, tiyaga, at maasikaso.
Ano na po ubos ng kwarto?
Ayan, ah.
Ngingiti ka din.
At mga kasi.
Kaya na po muna. Pag ano siguro, ba't parang...
Kanino bere? Kanino rin mga nakatambak na din?
Apo.
Babae.
Ano, ito?
Ayan.
Ito ba yan? Ito.
Ito yan.
Ere ako may damit din.
Wala.
Sa akin yan, lalabang ko yan.
Ito ba yun?
Walang pasok yan.
Tatapon ko na talaga. <laughs> Joke lang.
Iya.
Ay, mga nanay, mga ate, pasensya na po ah, sa abala.
Kaya huwag niyo iligpit kasi dyan. Inuna ko lang dyan sa Lalo may kita ron.
Ay.
Dahan-dahan lang po sa helper natin.
Oh.
Sige,
Balik po, dito na lang sa harap.
Thank you po.
Salamat.
Sugod mga
Lahat meron sa unahan.
Pabalik-balik. Lalabas na ako. Pabalik-balik ano.
Yun pa.
Pwede ba i-share ito, tao?
Ay, pwede.
Para lang
Ayun pa lang nakakita rin. Pabalik-balik siya.
Ano po rito, ala, hindi na looban na, paano pag may motor, ano?
Wala nga po naman din.
Pero isang bituka lang po yung iskinita na to.
Opo.
Ginawa ni Kuya King. Ano talaga, ano?
Salamat po.
Abala.
Buti pa.
Kuya Pangyosi. Salamat ha. Salamat po. Nay, ayan na, eto kami oh. Babalik na lang po kami pag kami nakanood po ng ginawa natin video. Ayan na, baka against the light po na, dito ka. At, ay, purput niyo pa. Ayan, hindi ko kasi may motor, okay na, maririnig na kami. Ayan, paano po? Kaway-kaway na.
Pagka po ano, babalik po kami kahit na panggatas-gatas po ni Ate Jessica. Yan, Ma'am Kate, Tita Regina, tapos Ma'am Kim, Ma'am Butangera, shoutout po sa inyong lahat. Merry Merry Christmas. Ang hirap po ng dinaanan ko. Para din po akong umakyat sa ano, gubat, gubat. <laughs> Ang liit ng daan. Pero masaya po, isang bituka lang po sila. Ano po na inay, at babalik na lang po kami ha. Sakay na po muna ako sa motor. Lakad po po kami inay. Yan, hindi na makita. Ayan, oh.
Oh, galing! Pwede bike! Big bike!
Hindi dapat.
Ay, nasaan na ba yung si nanay? Ay.